Pre, tanong ko lang, napapansin mo ba na habang tumatanda tayo, mas lumilinaw kung gaano kahalaga ang disiplina? Yung tipong hindi na sapat na may pangarap ka lang. Kailangan mo talagang sipagan at kontrolin ang sarili mo para maabot yon. Ang disiplina, yan ang nagtatakda kung hanggang saan ka makakarating sa buhay. Alam mo pre, sa mundong puno ng tukso, napakadaling madala. Isang maling desisyon lang, pwede ka nang maligaw ng landas. Pero kung disiplinado ka, natututo kang piliin kung alin ang tama at bitawan ang mga bagay na sisira lang sa'yo. Kasi sa huli, ang tunay na malakas ay hindi yung malakas sa suntukan, kundi yung malakas pigilan ang sariling kahinaan. Isa pa, pag disiplinado ka, nagiging consistent ka. At sa totoo lang, consistency beats talent. Kahit gaano ka kagaling, kung hindi ka marunong magpakaseryoso araw-araw, uunahan ka ng masipag. Ang disiplina, parang paunti-unting hakbang papunta sa pangarap, maliit man, pero tuloy-tuloy. Tandaan, ang maliliit na desisyon araw-araw ang bumubuo ng malaking resulta bukas. Isipin mo rin to. Ang tao na walang disiplina, alipin ng emosyon. Pero ang disiplinado, siya ang amo ng sarili niya. Hindi siya basta nagpapatangay sa galit, sa tukso o sa lungkot. Kaya kahit anong sitwasyon, nakatayo pa rin siya ng matibay. Ang pagiging disiplinado, parang kalasag laban sa gulo ng mundo. At higit sa lahat, ang disiplina ang tunay na anyo ng respeto. Respeto sa sarili, respeto sa oras, at respeto sa mga taong umaasa sa'yo. Kapag may disiplina ka, hindi mo sinasayang ang tiwala ng iba. Kaya kahit sa relasyon, trabaho, o pangarap, disiplina pa rin ang puhunan. Kasi sa dulo, hindi pera, hindi talento, kundi disiplina ang tunay na magdadala sa'yo sa tagumpay. Kaya pre, tanong ko ulit sa'yo, may disiplina ka ba? Kasi kung wala pa, ngayon ang pinakamagandang panahon para simulan ito. Tandaan mo, bawat araw ay pagkakataon para patibayin ang sarili. At kung kaya mong maging disiplinado, kahit anong hamon ang dumating, hindi ka basta-basta matitinag. Pre, kung may nakuha kang aral sa usapang ito, baka pwede naman akong makahingi ng maliit na pabor. I-like at i-share mo ang video na ito. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe at i-turn on ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento natin dito sa Usapang Lalake. Maraming salamat, bossing, at tandaan, ang tunay na lalaki, may disiplina.